Dito na naman tayo upang mamahagi ng relief goods sa ating kapitbahay na sa Manggahan uno. Ang mga pagbibigyan natin dito ay ang mga nabahaan ng mga nakaraang bagyo pero hindi na nakapag-evacuate at hindi nabigyan ng mga relief goods.
Ang biyernes Kap Bernabe, maraming salamat.
At ganoon din po sa aming mahal na kapitan, Kap Bernabe, maraming maraming salamat.
Good afternoon mga boss, andito na naman tayo upang mamahagi ng relief goods sa ating kapitbahay na sa Manggahan uno. At andito na nga tayo sa sasakyan, papunta na po kami dito sa Manggahan uno. At sa mga oras na ito mga boss, andito na tayo sa patwalk ng Manggahan. Nagbitbit na rin pala ako dito para mapadali ang pagpunta namin sa chapel kung saan tayo mamimigay sa Manggahan uno. Ang mga bibigyan pala natin ng mga relief goods ay ang mga pamilyang naapektuhan ng baha noong mga nakaraang bagyo. Ang mga pagbibigyan natin dito ay ang mga nabahaan ng mga nakaraang bagyo pero hindi na nakapag-evacuate at hindi nabigyan ng mga relief goods. Nang dahil na rin po sa request ng ating presidente ng Manggahan uno at ng ating E X O ng barangay na si Rick De Luna, sa ating Congressman Brian Yamsuan, at agad naman nakipag-coordinate ang ating congressman sa ating barangay captain at Bernabe at sa barangay council ay agad naman tinugunan ang pangangailangan ng ating kapitbahay. Kasama po natin dito in behalf of our barangay captain at Bernabe and our barangay council ang ating barangay administrator si Admin Bert Labrador.
Kaya nga kami na ang inatasan ng uh, sa ang inyong presidente tungkol sa kwan natin. Papasalamat kami, pagdamutan nyo na lang. At least, mayroon po tayo. Kasunod, aayusin natin para yung mga hindi rin nabahaan, kasi kung ano yung nasa master list, yun po yun. Ang biyernes Kap Bernabe, maraming salamat sa pagtugon ninyo.
Parating niya yung kanyang taos-pusong pamamahagi dito sa relief goods na to. Talagang hiningi namin to sa kanya para mabigyan din kayo. Yung mga mabibigyan po natin ngayon, yung mga hindi lang po nakalikas sa Belvedere, yung mga nakalikas na nabigyan ng mga relief goods ng nakaraang baha, eh, hindi muna natin sila isasama. Kaya magpasalamat po tayo kay Kap sa pangalan pa ng ating barangay captain at saka sa ating Congressman Brian Yamsuan. Maraming maraming salamat.
Kaya yung iba, dadagdagan ko lang sinabi ng iyong president, yung iba na hindi nabigyan, pasensya na, sa susunod na naman ulit.
Okay, oh.
At sa mga oras na ito mga boss ay ipamimigay na natin ating mga relief goods sa ating mga kapitbahay. Maraming salamat po sa ating Congressman Yamsuan at sa ating Kapitan at Bernabe and Barangay Council.
Magandang hapon po sa ating mahal na congressman. Maraming maraming salamat sa pagbibigay mo ng ayuda sa aming mga nasalanta ng baha dito sa lugar namin, Sitio Manggahan one, Barangay Merville, Parañaque City. Nga, at ganoon din po sa aming mahal na kapitan, Kap Bernabe, maraming maraming salamat din sa iyong effort na pinaabot mo po sa ating mahal na congressman ang aming problema rito na mabigyan yung mga Ah, hindi nakapag-evacuate noong kasagsagan ng baha. Sila po yung inuna natin ngayon, nabigyan po natin sila ng mga relief goods na galing sa inyo na, ipina, na pinab- binaba ninyo rito sa aming lugar. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong tulong sa amin.
At sa mga oras na ito mga boss ay babalik na kami sa barangay. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.